Ako si Staff Sergeant Laurilio Ilogan, half Ilocano, half Tausug, nakatira dito sa Jolo, Sulu.
Aku hi Dading Daji, Abu Sayyaf Group, 2015 pa 2020.
Mayta' kaw, mayta' in Tausug nagkukuan maisug? Unu in kuan niya, unu in hangkan niya?
Hangkan na ini Tausug ini laung niya maisug, na amun biya' manga hikaisa, biya' manga kalumanan, amun laung niya kasipugan, na hikaruwa niya amun biya' manga, biya' pagkuan ba sin Tausug ini, amun laung niya na
Oh, kaya ang Tausug ay matapang. Oh, sabi ni itong si Dading Haji na ay yung wag lang mapahiya ang Tausug, kaya ginagawa nila ang lahat para lumaban. Oh, di bali nang mamatay, wag lang mapahiya ang Tausug. Yun ang ano ni Dading. Mayta' in patay niyu bang awn laung ta bunu', di' pagkabakan sin manga sundalu biya' kamu sin waktu yadtu?
Na ini tuyuan namu' sila dahun, sibu' da biya' manga mapatay atawa manga halul, na tuyuan namu' sila dahun. Sabab sin amu in pagkubul kanila, kagunahan namu' tuud sila amu in hikakubul marayaw, iban na amun mapalihala' namu' in ini jasad nila, bisan sa' da kuman jasad, amu in mapalihala' namu' marayaw, sir.
So, kaya ang Abu Sayyaf nung si Dading pa nung ano, walang bangkay halos ma-recover ng tropa o wounded man, ay pinipilit nila ito, according dito kay Dading, na maidala ng pagsama-samahan nila sa mga kanilang mga grupo na dalhin ang bangkay o yung wounded nila para kung may mapatay sa kanila, mailibing ng maayos na sila mismo ang makalibing at hindi makuha ng sundalo kasi kahihiyan din yun sa kanila kung nakuha, na-recover ng sundalo ang patay nila. Si Dading nag-surrender dito sa 6th Special Forces Battalion, dito sa may 13 Special Forces Company under ng 6 SF Battalion, para nakita niya kung paano alagaan ng SF ang mga nagsusurrender gaya nila na dating Abu Sayyaf.